Dalawang crispy pata.
Sound check tayo. Wow!
Yan ang aming niluto at kinain namin sa aking 1,600 square feet na manukang walang amoy. Tara, samahan niyo ako.
Naalala mo yung pagkain natin dito sa loob ng paddock, yung nagluto tayo ng tuna at nag-ihaw. Viral yon at masarap yung kain natin. Oh. Ano kaya kung ngayon naman kumain tayo ng crispy pata dito?
Sige, tara.
Sige. Ganda? Oo. Ay, tara, bibili na tayo. Hanap tayo ng crispy pata. Dalawa bibili natin kasi matakaw tayo. May pata pa po?
Nakailang tindahan din kami. Pero sa pangatlo, dito kami nakakuha ng pata.
Magkano po yan? 412. Isa na? Sige boss, reserve ko na yung ano. Pera ko na. Para pera natin. Baka mabili pa. Kaso pata siya na huli. Mas maganda daw kasi yung harapan. Titingin pa tayo ng iba.
Sa sunod na tindahan na pinuntahan namin, may isa pang pata.
Meron tayo nakita iba pa. Magkano ang kilo sa'yo, sir?
240.
Kunin ko na, sir.
Bakante. 1.6, binabayaran ko lang yung 1.5.
Nakailang tindahan na kami. Wala akong nakitang liempo. Bili tayo ng kasim. Hihiwain naman natin ng manipis. Yan yung ano natin sa lettuce.
Okay, ito, mas maganda yung pang-iwan ganyan.
Kaya binayaran na natin yan.
Ayun ba ta?
Sa daan, nagtaho pa nga kami eh.
May condense.
Taho na may condensed milk sa ibabaw.
Ngayon.
Tikman nga natin.
Anong lasa?
Pasado. Namili rin ako ng ilan pang rekado.
94 pesos.
Saka sinigang tampat.
Kunin natin yung isa. Thank you po! Ang dami!
At umuwi na.
Sabi sa akin, sa gutom ko na eh.
<laughs> Aba natagal, nabigat to ah. Dalawang pata, 1 kilong kasim at condiment. Okay, isasakay natin yung mga gamit natin. Okay, andito na tayo sa farm. May dala tayo ding panghugas para pag kailangan natin maghugas. Siyempre, dito tayo ulit magluluto sa ating layers. Yan.
Pinasok na kagad namin ang mga gamit sa loob. Ihawan, tubig, at iba pang gamit.
Okay, ito ang ating kitchen sa loob ng ating manukang walang amoy. Mag-akyat na kami, sina Jayman at John Paul. Sila yung kumukuha ng iba pa natin kailangan, katulad ng panggato, iba pang ingredients. Yan. Okay, magse-set up tayo ng ating kalan, pakuluan. At dito rin tayo magpiprito.
Okay. Ngayon naman, meron na tayong panggato, meron na tayong lutuan. Papapoy na natin. Yung pata muna na ang ating papakuluan natin. Yung mga manok natin oh, nanonood sa ating pagluluto. Huwag lang silang kalapit sa ating gatong, sila iligtas. Ilagay natin yung pata. Tapos ang ating sibuyas at bawang. Buo na yan. Tapos, yan, naglagay na tayo ng paminta. Siyempre, asin.
Oo, ito muna. <laughs> Baka ito'y maglasang dagat.
Tapos, pakuluan lang natin. You know, kumukulo na agad. No cost ng apoy, pero ang <laughs> bilis kumulo. Pag hindi naman yan lumambot ka agad. Pero ngayon, ang gagawin natin, imamarinate natin yung ating karne para habang nagpiprito mamaya ng crispy pata natin, ano na tayo, mag-iihaw tayo kasabay. Yan. Katulad lang ng nakaraan, na-marinate lang natin sa ating iihawin ay kalamansi lang, toyo. Yun lang. Yun natin konting bawang. Lagyan na natin toyo.
Baliktarin na natin yung pata.
Hugasan lang natin to ang ating karne. O, di ba? Pati tubig nandito sa loob ng manual. <laughs> Wala na labasan to. Hanggang matapos tayong kumain. Yung kanin natin, rice cooker naman. Okay, babad na natin.
At minekos-mekos na sa mixture ng toyo mansi.
Yan. Marinate lang natin hanggang ready na tayo mag-ihaw mamaya. Yan, alagaan lang natin sa gatong. Mga 1 hour to 1.5 hours, goods yan. Kailangan lang natin itong bantayan ng gatong para hindi mawala yung kulo. High heat tayo na high heat kasi libre naman. <laughs> Dami marites na manok oh. Palapit-lapit, palapit-lapit. Huwag lang sa apoy. Alagaan lang natin sa baligtad yung mismong pata para mapantay naman yung kanyang pagkaluto.
Baliktarin lang ulit natin. Ah, init. Okay, pwede na to. Kasi nag-ano na siya, oh. You know, humiwalay na yung buto niya. Kasarapan na yan. Ahunin na natin. Kailangan na natin ahunin itong talyasi para lumamig. Yan. Para mabilis lumamig yung talyasi at maano na natin. Hugasan natin at pagpiprituhan naman natin. So ngayon naman, ang gagawin natin, sasaksakin natin tong ating crispy pata.
Dugo eh. Init. Ah, init.
Para ano siya, lulutong mamaya.
Ayun natin.
Pero wala naman na doon natin ba? Okay, i-rest lang natin para matuyo na mama, air dry siya. Yung kanin kasi natin medyo na-late din para naman sakto lang sa dating ng kanin at saka doon sa ihaw natin. Hintay lang tayo konti. Chill lang with the chicken. Okay, nakarest na siya. Tingin ko sapat na yan. Kahit hindi, kailangan na natin <laughs> maluto, gutom na. Nugasan na talyasin natin, nagpapaapoy na ulit. Meron tayong mantika, used oil natin to. Pero pwede pa yan. Pwede pa yan. Isasabay na rin natin ang ating inihaw. Yan. Piprito, mag-iihaw. Okay, maglalagay tayo ng mantika. Ito ay used oil. Kung isang beses lang naman, pwede pa.
Walang ka-brown brown.
At tawag dito ay brown oil. Kaya kulay brown yan.
Parang molasses.
Pero pangako ko sa inyo, hindi yan used motor oil. <laughs> Cooking oil yan. Ano, kaya today ang palingasin?
Kaya naman. Nalingas na nga.
Eh, kaya naman ng tanghalian.
Oo, kaya.
Tignan yung natigis pa nating sabaw niya. Oh. Ang dami po. Yan. Yan yung gusto nating maalis. Salang na natin to. Yun! Wow! Di pa naman na ano yung bulaway.
Mga apat are. Kung bumabad ka dyan.
Ano ba't mo tinapon? Ba't mo tinapon?
Ano ang pang-ano natin din eh?
Ano yung pangano natin din eh?
Tayo mantika. Oo nga, lalagay ng mantika.
Na may ganyan! May tinapon yung ating pangpahid. Oh. Ito pa kumain do. Try natin baliktarin kung ano mga itsura.
Abot naman dyan Paul yan ng tanghalian.
Oo naman.
Ano mukha mo?
Sulok.
Hanguin natin yung ating crispy pata para magdalawang luto tayo. Pagpapalitin natin.
Opo. Mo. Ano yan?
Ito na yung pangalawa natin, pata. Pero isi-second fry pa natin to. Ah, naluto rin yung kay John Paul, oh. Sabi si... Oh, naluto na. Masarap ba yan, Jayman?
Sarap to. Ako nagluto eh.
Wala.
Yeah.
Ako Hindi, katamaan lang yan.
Sunog na!
Tapos ito naman isa, papalitan natin. Magsa-second frying na tayo dito sa isa. Tapos ito naman ang natin. Iangat mo na yan, malamig na yan. Okay, second frying. Ano ang kalalabasan nito? Crispy pata o chewy pata? Hindi ko naman kahit anong kalabasan, ubos to. Okay, mukhang okay na itong isa. Malalaman natin, pero kahit chewy to o crispy pata, ubos to sigurado. Second frying na nitong isa. I-rest lang natin, tapos saka natin malalaman kung yan ay crispy. Okay, para sa ating sausawan nating crispy pata. So, nandito na yung ating paminta at saka sibuyas. Lagyan natin ng tinadtad din na bawang. Lagyan natin ng toyo at saka suka. Okay, may kulang pa pala doon sa sauce natin sa sausawan ng asukal. Lagyan lang natin konting asukal.
Isa pa. Isa pa.
Tapos tikman lang natin ng konti. Okay na. Parang nasa ano na kami? Restaurant. Oh, sound check, sound check. Halika. Sound check. Sound check tayo. Wow! Try lang natin. Mauna na ako. Parang bumili nito eh. Yum! Ahonin natin yung isa pa.
Delicate.
Baka gumulong sa kamay ko. Okay, dalawa.
Si John Paul naman, gutom na. Ginayat na ang inihaw.
Kuha na rin kami ng dahon ng saging at sinasalab na para hindi naman madurog pa. Malakas kasi ang hangin. Siyempre, kapartner ng ating inihaw na karne, ating lettuce. Kukuha tayo siguro. Okay na ang apat, no? Apat.
Ayo, maganda niyan. Okay. Tara.
Hiniwa na rin ang crispy pata. Mabilisan na. Gutom na eh.
Alam mo, kukunin ko pa.
Gagawa tayo sa usapan para sa ating inihaw. Yan. Yan lang. Ayos na yan. Eh, set up na natin to.
Nilatag ang dahon ng saging, ang kanin, crispy pata, inihaw, at mga lettuce. At atak na.
Sound check.
Okay, malutong.
Palaman natin sa lemon <laughs> ang crispy pata. Salita kayo, ba? Sarap!
Sarap, sarap!
<laughs> Game, talk. Ano masasabi mo <laughs> sa pagkain ka off duty?
Sarap!
Ikaw.
Ayos, ayos.
Ikaw.
Okay, sarap.
Ikaw.
Napakasarap.
Tumakatawag na. Ang sarap.
Yan ang aking manukang walang amoy. Pwede magluto at kumain.
O diba, nakapagluto ulit tayo at nakapagkainan ng masarap dito sa ating Manukang Walang Amoy. Hanggang sa susunod na pag-cooking show namin dito sa aming Manukang Walang Amoy. Yun lang, maraming salamat, subscribe and peace!